Masaya dahil magkakaroon ako ng date. Of course, I'm funny, exciting, unpredictable, and romantic. Para sa akin, any qualities will do dahil para sa akin, basta ma-enjoy natin ang company ng isa't isa, okay na sa akin yun. Ang ideal date ko ay siguro dapat maging spontaneous and last minute dahil mahilig ako sa mga adventures kaya better kung mga surprises ang mga mangyayari. Date with me, exciting, fun, and romantic. Duh, sa puso ko. Oh. Ang ibibigay ko sa kanya ay isang gold bracelet para tuwing makikita niya yon, maaalala niya ako. I want to receive hugs. Lots of them. And also a bracelet para couple goals. Dadalhin ko yung date ko sa special place namin, pero dapat naka-blindfold siya. Tapos pag tinanggal, surprise! Yes! Naniniwala pa rin ako sa konsepto ng panliligaw dahil importante pa rin ang pagiging isang gentleman kung saan dapat nag-date pa rin kayo at the same time yung getting to know each other stage. Yes! Naniniwala pa rin ako sa mga love letters kasi mas maganda talaga pag old school ang datingan natin. Yes! <clears throat> Your body's a wonderland. Yeah. Your body's a wonderland. I'll use my hands. Yes. Ang relationship advice na mabibigay ko sa inyo this Valentine's Day is to enjoy each other's company dahil hindi naman importante kung saan kayo pupunta or anong regalo ang ibibigay nyo sa isa't isa dahil importante talaga yung company at the same time ang pagiging sweet.
Paras ka ba? Dahil bagay na bagay ka para sa akin. Ooh. Let's date. Please like and follow the social media accounts ng Palawan Pawnshop right here to get a chance to go on a date with me. Bilisan nyo, please. I'm lonely.